Meron nga palang bagong bukas na shop na Crafted Bar dito sa lungsod ng Biñan, Laguna. At alam nyo ba guys, yung owner nga pala nito ay dating bartender ng isang five-star hotel sa Manila. Which is name ng hotel na iyon ay Marriott Hotel Manila. Dati nga din pala itong nakapwesto sa mga street nung wala pa silang pwesto. At ngayon nga ay buti na nga laang ay meron na silang mismong shop na kung saan pwede na kayo mag-dine in sa magandang place nila na may aircon at maliit na alfresco sa labas. Mixology Station nga pala ang name ng business store nila. Tapos nag-o-offer sila ng non-alcoholic drinks at at alcoholic drinks. Nabulol pa ako dun ah. Pero ayun nga guys, meron nga po pala sila ditong iced coffee, mocktails, and cocktails. May mga masasarap na food nga din po pala sila dito. At high quality nga din po pala yung mga drinks na siniserve nila dito. Lahat ng drinks nga pala nila ay sariling gawa. Kaya may originality din talaga. Parati nga din pala silang pinupuntahan at dinadayo ng mga tao. Lalo na't kapag sasapit na ang gabi.
Bossing, anong work mo before bago ka makapunta rito sa Mixology Station?
Before, bartender ako sa Marriott Hotel Manila, and before, nasa street kami, naglalagay kami ng mga mobile cart, which is nagbebenta kami ng mga coffee, drinks, and all beverages.
Open din po ba kayo for delivery?
Yes, open kami for delivery and nag-offer na din kami ng mobile cart, mobile bar for services. Kaya message nyo lang kami.
Um, ano yung mga bestseller nyo rito?
Ang bestseller namin dito is Landia Mocktail Clarified and then the Tepache King Sweet Over Sour. Yan.
Yun.
This is one of the best drinks in Mixology Station. Inspired po siya sa Bicol, kaya namin po siya tinawag na Bicolandia. Meron po siyang chili flakes on top, foam milk on top, and then clarified mango.
Sobrang bait nga po pala ng may-ari nito dahil nagbibigay sila ng donation na fifty percent sa kinita nila at ibibigay ito sa mga nangangailangan. Katulad ngayon guys, may bagyo ngayon at open sila ngayon at yung kikitain nila ay ibibigay agad sa mga nabiktima ng bagyong Kristine. At ayun pa nga guys, tinimusan o tinikman ko na nga din po pala yung mga pagkain at drinks nila rito. Masarap nga pala yung burger nila dito at isa nga din pala yan sa mga nagustuhan ko.
Sarap. <laughs>
Ito na yan.
Medyo maasim siya. And may spice din siya na um, konti. So, yun. Pero overall, masarap yung pagkakablend nung spice and nung asim niya. eleven over ten.
Hello guys, we are inviting you all here at Mixology Station near Lutong Biñan. Located kami sa two five six Manabat Street, Biñan, City of Laguna.
At ayun na nga po pala guys, hanggang dito na nga lang din po pala tayo at suportahan na din natin ang mga tulad nila. Dahil yung tulong nyo dito ay itutulong din nila sa mga nangangailangan. Kaya kung ako sa inyo, bumili na kayo dito sa Mixology Station. Support local lang tayo guys at hindi sa sugal dahil ayoko talaga mag-promote ng sugal. So ayun lang guys, hanggang dito na nga lang din po pala tayo. So again, this is AJAC T V. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy. Ingat, salamat, bye-bye, ble!